para malaman kamo sa napo si tatay on your visit today? Uh, yes, oo. Um, remi remind, kami no, na, na detention unit na meron uh, kailangan sundin na mga condition sa, uh, sa visit. No? So, from now on, bawal kwento kung ano yung mga nangyari sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na yeah, President Duterte is still alive yan lang po ang hanggang dun lang po kasi bawal po magbigay ng mga information na pinag-usapan sa loob you're the one who owns the stroller it. ha? ikaw? <laughs> charge it. Ay, ikaw! Mayroon pa palang mas maliit. Napasilan. So, but even <laughs> at two kids health, wala pang malita. <laughs> oh, Kasi okay. uh, na, patagalin mo lang yun. We're not allowed to give up the... Okay. Okay. Anyway, but, um, kayo, Pippi, um, will you be here during the, um, hearing? <laughs> Inaayos Ay, na pa namin yung uh, schedule namin, ano, uh, So, hindi pa namin alam kung sino yung makakarating sa September 23 para sa confirmation of charges. But likely, um, merong relative na darating. Uh, sigurado yon kasi kailangan talaga na merong, sabi ko sa kanila, kailangan talaga na merong binibisita sa kanya whenever allowed ng detection ng uh, evidence tatanong lang po yung mga taga Japan meron daw silang big gathering sa 2021 and um, they want to know if you can join them also in Japan Oo, nag-confirm naman na kami uh, sa mga organizers sa uh, sa Japan no? Uh, led by Sir Berwin um, September 20 sila sa Tokyo and then uh, September 21 sila sa Nagoya so yung buong weekend na yon Saturday, Sunday uh, merong Filipino community gathering sa uh, Japan. And I understand, uh, meron din dito sa The Hague. No? And likely, marami din sa loob ng uh, Filipino. Well, on um, another note po, nagkuloy na yung pagdinig ng uh, flood control program at sa Senado at uh, nag-anunsyo na magpupuro daw ng independent finding committee sa flood control. We're talking about ah uh, well, sabi ko nga, lagi, no, too little too late yung yeah. administration. Uh, alam naman na natin yung problema na uh, corruption sa flood control. Hindi lang sa administration na <laughs> ito. Sa mga lahat ng mga uh, dumaan na administration, hindi lang sa administration ni Pangulong Duterte. Alam na natin yan lahat. Nandiyong mayor ako 2010. Meron ng issue ng uh, flood control corruption and um, worse mas worse lang uh, sa atin ngayon dahil sinasabi ko nga hindi lang naman uh, flood control projects uh, yung merong uh, corruptions as early as 2024 noong nagresign ako sa Department of Education matagal ko pinag-isipan yon kung uh, magre-resign ba ako at sasabihin ko ba kung ano yung mga experiences ko as a secretary ng Department of Education. And then, uh, decide ako na magsalita talaga kung bakit. Uh, sinabi ko nga, inattach yung pinaghati-hatian ng members of the House of Representatives ang uh, SBP, School Building Program Budget na ng Department of Education. At hindi lang yun, inattach pa nila yung listahan doon sa house version ng Gab. Pero, and alam yun. Alam yun ni uh, President, uh, President Marcos, ng BBM. Alam niya yun, kasi tinake up din yun during a meeting in Malacanang. Pero, he looked the other way. So, magdududa ka kung so, bakit bigla ngayon ay meron uh, merong So, silang palabas na malaking investigation ng flood control na project. Ibig sabihin, meron na naman siguro silang niluluto uh, behind the scenes na syempre, hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung, kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan isang araw lang, matuturo niya lahat ng may katatawan ng ano, corruption sa budget. Pero, well, as you can see, parang ang nanonood tayo ng Fedzuela. Right. Uh, -oh. well, VP, you were once a mayor. Um, and alam namin nandito ka naman sa Dahig, no? But do you plan to meet with Mayor Magalong and the rest of the leadership of the uh, Mayors for Good Governance? Because you had good governance when you were mayor yourself. Oh wala pa kaming, uh, hindi na pag-usapan at uh, wala pa kaming schedule. Ang immediate ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region uh, dahil celebration nila ng Peña Francia at uh, merong mga small gatherings kami doon, sectoral, sectoral gatherings uh, para sa mga issues naman sa Bicol. Na I'm sure, victim din ng corruption ng projects uh, sa Libyerno. May plans po kayo to meet with uh, Mayor uh, Lenny Robredo? Uh, hindi pa namin nagawa yung uh, schedule namin pero yes, gusto sana namin na ano, uh, ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang nang naga uh, ng entire uh, Bicol Region kung kakayanin ng schedule. Uh, but mainly uh, nandun kami to celebrate with uh, the Bicolanos to pray with the picolanos uh, sa pinakamalaking festival nila ang Kenya Frencho festival. Okay. Big questions kayo. Wala. Okay, so, ma'am, do you have time for? Yes, yes. Oh. Please, please, go ahead. Please...